Kinumpirma ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na nakatakdang simulan ng distribusyon ng fuel subsidy sa mga tsuper at operator ng pampublikong transportasyon ngayong linggo. Sa pahayag ng L T F R B, araw ng Martes ay inaasang madadownload na sa ahensya ang, ang tatlong bilyong pisong pondo para rito. Ayon pa kay Joel Bolano, Technical Division Head ng ahensya, posibleng masimulan ito sa mga susunod na araw. Nasa two hundred eighty thousand P U V units ng pampublikong transportasyon ang mabibigyan ng ayuda, kabilang ang mga operator ng jeep, bus, taxi, U V Express, shuttle service, tourist at school service. Aabot sa nine hundred thirty thousand na mga tricycle driver at one hundred fifty thousand na mga delivery rider ang makatatanggap din ng ayuda. ten thousand pesos ang matatanggap ng mga modernized jeepney at U V Express, habang six thousand five hundred pesos naman sa mga traditional na jeep, bus, taxi at T N V S. one thousand two hundred pesos ang makukuha ng mga delivery rider at one thousand pesos naman sa mga tricycle driver. Nais ng pamahalaan na sa tulong ng fuel subsidy ay maibsan ang gasto sa mga tsuper at operator. Samantala, epektibo naman araw ng Martes, Setyembre dose, ang panibagong dagdag presyo sa produktong petrolyo. Ayon sa Pilipinas Shell, Sea Oil at Caltex, nasa dalawampung sentimos ang nadagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina at kerosene, habang apatnapung sentimos naman ang taas presyo sa diesel. May kaparehong taas presyo rin sa gasolina at diesel ang Clean Fuel at iba pang kumpanya ng langis. Ilang oil players na rin ang nagpatupad nito alas sais ng umaga. Ang Caltex naman ay alas dose uno ng hating gabi kanina. Ito na ang siyam na linggong may taas presyo sa gasolina at kerosene, habang ikasampung sunod na linggo naman sa diesel. Batay naman sa oil monitoring ng Department of Energy, umabot na sa fifteen pesos at thirty centavos ang year-to-date net increase sa kada litro ng gasolina, ten pesos at seventy centavos naman sa diesel, at seven pesos at seventy-four centavos sa kerosene. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.